Eh, hello mga kableshi! Eh, halika samahan niyo akong gumawa ng isdang bagoong. Kung tawagin sa amin sa Nueva Ecija is halubaybay. Kung ang tawagin, tawagin naman sa Bisaya ay ginamos na isda. Napakasarap nito mga kableshi. Itong isdang gagamitin natin mga kableshi ay hindi ko agad naluto. So, nag, uh, nagsuggest yung isang kasamahan ko na lagi kong kasama at ay lagi pala akong isinasamang mamili sa fish market dahil meron silang sasakyan. Yayamanin! Thank you, my friend Jolly Karundoy. <laughs> So, ayun na nga mga kableshi. Gawin ko na lang daw ginamos kasi kaysa masayang. So, syempre, sayang naman talaga yung pinambili ko dito. Tsaka madami siya mga kableshi kung makikita nyo, diba? O, ayan. Huhugasan lang natin ng mabuti para matanggal yung lansa kasi naka-frozen na yan sa freezer. Kaya, dinifrost ko lang. Kaya, huhugasan naman natin siya ngayon bago natin siya timplahan. O, ayan. Hinugasan ko ng siguro mga tatlong beses kong hinuhugasan yan para matanggal yung, yung katas ng dagat para tsaka yung mga, mga nalalaglag na part ng katawan ng isda. So, ayan. Huhugasan lang natin ng mabuting mabuti. Tsaka, para pagka kasi uh, binabad natin yan sa asin para malinis talaga siya. So, ayan mga kableshi, hugas lang ng hugas. Siguro mga tatlong beses ko tong hinu- hinugasan. Parang nagsasaing ka lang ba? So, syempre, tayo ang kakain nito mga kableshi para sigurado rin na malinis, diba? O, ayan. Ayan, tapos ng hugasan mga kableshi. Patitiktikin na natin mga kableshi, ha? Para matanggal yung tubig kasi yung tubig kasi dapat tatanggalin kasi yun yung nagkukos ng pagkabulok ng ginamos kapag may tubig. Kaya kailangan tiktik na tiktik. O ayan mga kableshi, tiktik na tiktik na yan, ha mga kableshi. Kaya eto, huhugasan ko naman ngayon yung paglalagyan natin. Ayan yung garapon. Hinugasan ko na yan actually mga kableshi, hindi ko kasi na video kaya hinugasan ko ulit para pakita ko sa inyo na talagang hinugasan ko. O ayan, mabilis lang yan. Yan ang paglalagyan natin ng isdang bagoong para isang lagayan lang malaki. O ayan. Hugasan ko na mabuting mabuti tsaka papatuyuin ko yan mga kableshi kasi dapat talaga walang tubig para sigurado na walang bakterya. Kaya hinugasan ko ng mabuting mabuti.
O ayan, malinis na, di ba? So ngayon naman mga kableshi, igayak naman natin yung mga sangkap. Yung, ayun, yung asin, ayan. Dalawa yung binili kong asin, baka kasi kulangin, kaya dinagdagan ko na just in case naman nakulangin. Pero sa tingin ko isa lang ang mailalagay natin. So ayan na nga mga kableshi, bumili din ako ng bawang kasi bawang at asin daw talagang masarap ang sangkap dito sa ano, isdang ah, isdang halubaybay at ginamos na isda. O ayan, babalatan lang yan mga kableshi, tsaka ko pipitpitin kasi wala akong almiris dito kaya mano-mano ko lang yan pipitpitin. Ipipitpitin ko yan ng kutsilyo. So lahat na yan pinitpit ko ng kutsilyo isa-isa. Kasi para mas mabilis. O ayan mga kableshi, diba? So habang nagpi-, dahan-dahan lang kayo sa pagpipitpit kasi baka mamaya bigla dumaplis yung kutsilyo eh mahiwa kayo. So ngayon nung nag ayan, nung, nung binili ko nga pala yung isda na yan, dalawang, dalawang buwan na yata yan sa rep mga kableshi. Kasi nga hindi ko alam lutuin. Kaya <laughs> inabot ng ganong katagal sa, sa freezer. To, so ngayon, ayan, gagawin na lang natin ginamos na isda o halubaybay na isda. Kaya, ayan. At tinuruan naman ako ng kasamahan ko na bawang nga lang daw at uh, asin yung pangsasangkap natin dyan. Masarap daw yung mas maraming bawang. Kaya, ayan, dinamihan ko na yung bawang. Kasi nga, di ba, pangpalasa talaga yung bawang. Masarap talaga yun kahit sa anong ulam, bawang. So, ayan mga kableshi, naglagay na ako ng maraming bawang. Katapos niya mga... <laughs> So, ayun na nga mga kableshi, para hindi kayo mainip, kukwentuhan ko lang kayo ng medyo maiksing kwento. So, ayan. Makikita niyo mga kableshi, dito sa Dubai kasi hindi ako nakabili ng almeris eh. Eh, nakakaano naman kung gagamitin ko yung aking tawag dito, blender. Eh, ang konti lang naman kasi kung i-blender ko, nakakapagod naman maghugas, ano? So, ayan, ginamitan ko na lang ng kutsilyo at saka ng bawang. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman. Di ko na kailangan <laughs> magsalita. O, ayan, di ba? Ayan, pinitpit ko lang ng pinitpit yan mga kableshi. Ngayon ko nga lang to gagawin, kaya nag-search din ako sa YouTube kung paano siya gawin para mas magawa ko ng perfect. So, ayan, pinitpit ko na ng pinitpit, malapit na, isa na lang mga kableshi.
Ayan. Binibilisan ko lang kasi ayokong mainip kayo mga kableshi. So, ay, tinatanggal ko yung mga pinagbalatan ko ng bawang kasi ayoko nang medyo makalat ang, ang aking kapaligiran kapag meron akong ginagawa. So, ayan mga kableshi, pagkatapos kong pitpitin, ihiwain ko lang siya para magmaliit-liit lang siya ng piraso. Para kung sa ganun man ay yung katas niya is mabilis lang lumabas sa bawang. Para malasang malasa yung ating isdang halubaybay. So, ayan mga kableshi ah. Ayan, hiwain mo lang ng hiwain na ganyan mga kableshi. Tapos ibabalik na yan dyan sa mangkok. So pagkabalik dyan sa mangkok mga kableshi, di ba malinis na kapaligiran? Kukuhanin na natin yung pinatiktik nating isda. So yun, yun yung katas na yun mga kableshi, itatapon natin yun. Yun yung pinagkatasan uh, ng isda. Yan, kung makikita ninyo, meron akong mangkok dyan para sukatin natin yung isda. Kasi ang sukat dapat is three is, is three na, three na mangkok na ganyan na isda. Tapos isang mangkok na asin. So titingnan natin ngayon kung ilang mangkok na isda yan. So number one. So ngayon pangalawa na. So parang kapos siya sa tatlong mangkok. Parang lumalabas lang siya na dalawa at kalahating mangkok. Ngayon mga kableshi, dahil dalawa at kalahati lang na mangkok. Pero ayan, binibilang ko <laughs> yan. Kalahati, two and a half. So ang gagawin ko na lang din mga kableshi, lalagyan ko na lang din ng isang mangkok kasi medyo mapuno-puno naman na yung kalahati, parang three fourths na rin yan, di ba? So ayan, inilagay ko na lang yung isang mangkok na asin. Iodized salt nga pala yung inilagay ko mga kableshi kasi nga wala namang rock salt dito. Mahal ang rock salt dito. Tapos ayan yung bawang na yan, piniga-piga ko lang ng ano, ng konti. Tapos nilagyan ko ng asin para may stock ba yung ano, yung katas niya. Para pag inilagay ko sa, sa ano, isda is malasang malasa siya. So ayan mga kableshi, makikita ninyo, hinahalo-halo ko na ng kamay ko, no? Ayan, malinis yung kamay ko kaya okay lang na haluin. Yun nga lang, wala akong gloves. Pero pwede na yan, naghugas naman ako ng sampung beses. Kaya ayan, hinahalo-halo na natin. Ang ganda, no mga kableshi? Parang ang sarap-sarap pa mo nito. Pero sa tingin ko masarap talaga to. Kasi tingnan mo, ang sarap-sarap at saka ang linis-linis niyang tingnan. Kasi nga, hinugasan natin mabuti, no? O ayan, hahaluin mo lang yan ang hahaluin para mag-incorporate yung lasa ng asin at saka yung bawang para pantay yung paglasa niya. So, hinalo ko lang ng hinalo. Halo lang ng halo, mekos ng mekos. Ayan, hinalo pa ng hinalo. Okay lang kahit na madurog kasi bababad din naman yan. So, pagka ganyan ng mga kableshi, okay na yan. Ayan. Ito na yung bote na hinugasan natin kanina. Diyan natin ngayon ilalagay. So, syempre, gagamitin ulit natin yung Um, nilagyan ko nga pala ng ano, yung asin yung ilalim ng garapon para yung kumbaga yung sa ilalim niya is asin pa rin. Para kahit na dumampi yung isda na yan sa ilalim, eh asin pa rin ang dadampian. O, kung makikita niyo mga kabeshi ha. O halika, ilagay na natin ang ilagay hanggang sa maubos itong aking minix-mix na to. So ayan, mapupuno yan. Pero hindi naman punong-puno. Kaya maganda dyan ko naisip na ilagay kasi para isang lagayan na lang. Para pagka nag-ferment siya, okay lang. Hindi naman siya kakatas kasi hindi naman siya punong-puno. Nilagay ko na lang din yung isa na yun, sayang. So <laughs> ayan mga kabeshi, ilagay ko na rin yung mga asin para doon na yung natira sa kasero, sa ano, sa palanggana, sayang din kasi. Tsaka nilagyan ko na lang din ng asin sa ibabaw yung tira kasi sayang naman kung itatapon ko. Sayang, di ba? Nagtitipid nga tayo. At kasi yung pinunasan ko na mga, yung mga paligid niya mga kableshi para pag tinakpan natin, eh may linis naman siya talaga. O, ayan. O, di ba? O, ngayon, ayan na siya mga kableshi. Kita niyo ba? Ay, mukhang sarap, no? So, after two weeks mga kableshi, titingnan ulit natin yan, ha? O, sige, sana natutunan niyo. Bye-bye!